Hello mga friendship, katomodachi. Ito, agang-aga ako. Nandito naman ako sa Yoshinogawa LAMU. Ito rin yung isa sa mga store na mura mga bilihin. Pag may pera, syempre, ibibili ng udo ang anak. Oh, steak Mega. Ito lang bibiling ko steak. Wala katamari. Kakoy na. Pwede na tayo magbulalo. Bulalo, bulalo. Eh, tawa. Eh, eh, eh. Ito malambot na ito, boil nakalagay. Mexico. Naku, Mexico. May amoy siya. Ang karne ng Mexico may amoy. Hindi kami bumibili niyan. Ito naman yung section ng mga manok, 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 manok. Wala, walang chicken skin. Wala talagang chicken skin. Paano tayo makakapag-chill garlic?
Ito pa nakakatawa, may pata ng ano, baboy. Diba? Timplado na yan. May collagen daw. Wow. Pag night shift ako, ito ang binibili ko. Milk protein. Kasi, pagbabaon pa ako ng mga, minsan ng mga tinapay. Nagtutoothbrush pa ako, nakakatamad. <laughs> Kaya ano lang, minsan yogurt. Yogurt. Ang dami, ano? Sarap ng mga yogurt ngayon. Soy Pro. Dati hindi ako mahilig sa yogurt, pero ngayon, gusto-gusto ko na ang yogurt. Grabe na ang seafood o cup noodles. May lemon na siyang aji. Tikman ko nga to. Iba't iba na yung flavor niya. Ito ano naman to? Amasa. Level up na ang ano, ang cup noodles ng Nissin. Cheese curry, oh. Naku, pag oh. Red seafood. Naku, patay. Pag nakita to ni Papa, papabili yan. Hay, naku, at yan nga po ang ating vlog sa ngayon. Kaya nga ako dumayo dito kasi kala ko may chicken skin. Wala palang chicken skin. Ano ba yan? Bye!